Tubig. Sarap maligo. Ayan siya. Ang linaw-linaw. Dam, ligo tayo. Ayan o, ang ganda-ganda ng lugar. Buyag. Ang linaw-linaw ng tubig. Tapos na kasi yung habagat. Kaya ang ganda, ang linis ng kapaligiran kasi nalinis ko na. Ayan. Ang babaw naman. Dito tayo sa lalim. Ayan o. Oh. Ay. Puti na buhok ko. Ayan. Ang linaw ng kapaligiran. Ayan o. Ayan yung ano, uh, Sabin Beach. Sarap dito. Kaya lang katiis. Talaga lumubog na ako sa tubig kasi nga, ang linaw-linaw. Ayan yung syudad ng Ormoc. Ayan siya. Ito ang update, napakatahimik. Walang alon. Walang ingay ang dagat. Tahimik. Maaraw na. Wala nang habagat na ano ng bagyo. Kaya gumanda na. Liga-ligo tayo lahat. Linaw-linaw ng tubig. O, tingnan mo. Kitang-kita eh. Oh. Ako lang naggugulo-gulo dito eh.
Dito tayo sa magandang karagatan ng Ormoc. Napakalinaw, oh. Kita ang isda. Bye-bye guys. Paki-subscribe naman sa aking channel. Nandito pa tayo sa karagatan ng Ormoc. Ayan, ang ganda. Ang linaw-linaw. Kita ang bato. Bye-bye.